Yo, mga amigo. Kami pala ni Kasuyo ay akat muna sa bangka niya at magkakabit kami noong oil seal. Yan yung oil seal, Kasuyo.
Ha?
Siya yan, siya yan.
Ay, kaya.
Oo. Oh. Ano na? Saan kayo kumuha? Atin to, atin.
Wala dyan.
Ilan na ito?
Dito sa lahat yan.
Kulang na ito limang sako para dalawang libo.
Dalawang libo daw, ano ito, Riley, masakop pa, parang.
Ah, lima sako pa. Oo, hala. At kami akat muna doon na sa bangka ni Kasuyo. Oh.
Ay,
Tama ka? Oo. Tibang? Oo. Yan, maganda.
Okay natin ka. O, tulong ko.
Ha?
Oh.
Yeah, ba't nandiyan ka?
Ha?
Hindi, tumulong siya.
Tulong.
Tulong ka.
Ah.
Tama. Tayo mo pasamahin. Hindi na mag-aakot.
Hindi nga. Kasama ka nga.
Oo. Oo. Ay.
Hindi nga, totoo.
Oo nga.
Katulong ka ba nila doon, pangangarga?
Abo.
Ng yelo?
Oo.
Kala ko, sa, sabi mo isa ko ng arga.
Saan? Pangulong. Sarap Oo nga.
Sa Pangulong. Ha?
Oo.
Sa Pangulong ka ng arga?
Oo.
O hindi ka naman pala sa amin ng arga, eh. Sa Pangulong ka ng arga.
Pablisingin lang na ako ni Kabido pagdating.
Ha?
Wala daw tao ay.
Ah.
Blessing daw sa Kabido. Blessing ka lang ton pagdating.
Oo. Ay, ang kaso dapat alam mo yung ginagawa namin.
Eh kailangan.
Doon.
Han.
Doon. Magkakabit ng oil seal.
Oo nga na.
Eh, kami na dito.
Tama ka.
Sama ka muna.
Oh, kami na dito.
Um, sasaka natin si Rizan. Dapat alam mo. Dapat nakikita mo. Anong ka makaka-experience pag hindi mo alam? Sama ka muna. Tara, akyat tayo doon. Para ba, pinaka, pinaka-training mo yan ay.
Abal, alam natin yung troubleshooting.
Nagte-training ka muna. Ah, ako na may...
Eh, ilipat natin mamaya dito.
Ah, pagkandar, dito na natin ilagay sa buya natin.
Nilipat, nilipat ko yun ay.
Ha?
Nilipat ko.
Alin?
Yung bangka.
Ay, lipat ulit namin dito sa tapat.
Doon na nakatali sa ano.
Oo. Tapos ngayon,
Doon sa Talipa yan? Oo. Gawa ng
kanino yung trolling ginagamit-gamit ko pag akit baba?
sa akin. Yan ang gamitin nyo.
Ay, hindi, pag wala naman gumagamit doon, padalhin namin dito sa tapat para madali ang pag-akit-akit ni Kasuyo. Yung trolley mo, hihiramin na lang din. Dito na lang din iparada.
Oo.
Wala naman yata gumagamit doon.
Minsan ginagamit ni ano, ang ni Rafi. Ay,
Ah.
Ikot. Dito na sa atin.
Dito kasi, kasi doon, may mga may-ari yung buya doon, may mga may-ari. Ay samantalang dito, ba sino magpapalaya sa amin yan? Pag yung buyang itim na yan, oh. Oh, ngayon, doon kasi, pag dumating may-ari, lipat.
oo nga eh.
Pag dumating may-ari, lipat.
Ay nilipat ko nga at dumating yung ano ay, yung bangkan bagtik.
Oo. O, samantalang pag nandito sa ating buya, hindi pa lipat-lipat. Ngayon, yung trolley, Ay, kahit doon na lang pala, gawa na dito, dito, dito kami si pinaglalaroan ay. Tapos ay, puntahan mo na lang doon, doon kayo magmumula pa parito. Pag, oh, malapit lang naman.
Malapit na naman eh.
Pag, pagkasuyo mo na lang si Rapi, pag aakit ka sa bangka.
Hindi, may hila-hila lang. Maliit lang naman yun.
Ha?
Maliit lang yung trolley na yun.
Oo nga, pag, pag aakit siya sa bangka, tatawagin niya lang si, ah, kuko, hihiramin niya lang yung trolley doon.
Punta limas kayo, maraming tubig, boy.
Hindi, wala. Isang araw ko na nga, isang bihis ko lang isang araw limasan eh.
Pero wala masyadong tubig, wala.
Oo. Wala, sige, akit natin.
Wala, kanto lang.
Oh, yun mga amigo. Magpapa, maglalagay lang kami ng oil seal. Yun mga amigo ang natrabaho din, si Amigo Bido. Ay ngayon, nagsab-, nagkarga kami ng yelo. Hindi na ako sumama pangangarga ng yelo at ah, tutulungan ko muna si Kasuyo para maikabit yung oil seal nung kanyang makina. Nung lumaot kasi sila nung nakaraan, tumatagas yun. Tubil lang sila ng tubil. May tumitilapsik ang langis. Ayun, nagpapalit siya ng oil seal. Napalitan ng oil seal. Kinalas na ni Amigo Bido. Hindi natapos, gawa na yung oil seal na binigay sa kanya, hindi pala sukat. Ayun, naghanap kami, naghanap si Kasuyo ng oil seal na bago. Ay, may nakita naman. Kaya, yon ang aming kuwan. Kakabit ngayon. Ako na magkakabit at si nagkakarga sila dito sa bangka namin. Oy, pasakay mo na! Ano? Patulak mo lang, patulak mo lang. Pasakay ako. Balik, tapos balikan mo lang si Kasuyo. Sige, yan. Hila, hila. Yan, balikan mo si Kasuyo. Sige, patulak mo lang, patulak. Ma, ma, lalampos ka na. Yun, oh. Hinamos na uli yung ating bangka eh. Isang linggo na naman kasi yung tambay mga amigo. Simula nung malinisan, nagkadumi na uli. Alin to?
Ha?
Alin to?
Alin?
Sa'yo?
Oo.
Ah, nasira yung yoyo.
Bagang yoyo.
Iya lagi palitag langis.
Ha?
Iya lagi palitag ng langis.
Ah,
Bata na siya.
o yung isa, anuhin natin.
Oh. Okay, tanggalin ko yun.
Tatanggalin lang. Ayun, ito pala yung sasakyan namin. Kalas ko pala.
Ha?
Ito hihiramin namin eh. Akit kami doon sa bangka.
Oh. Ah, dali man lang. Dali man lang yan. Start ma. Automatic yan.
<laughs> Sige. Yun mga amigo, yun nga pala naputol. Sa amigo Bido, kinabit na niya. Yung kan, basta mga ganon, uh, sisiw na sisiw kay amigo Bido yan. Yung naputol na ano, na lining. Nung umuwi kami ay tatlong pisto na lang yung nag-andar, naputol isang lining, sinahudan na lang namin.
Oo. Oo.
Ah, ngayon, kinabit na ni amigo Bido.
Ayan.
Maganda na uli ang andar, ano?
Oh, maganda na.
Maganda na.
Hmm.
Maganda na uli ang tunog ng makina natin.
Bro, hindi pagka ano yan. Pag hindi ko gi, ano, hindi mo pasok.
Ha?
Hindi mo pasok pag hindi ko gina kuan. Gina gina kuan ko yan ay. Huwang na na tama sa ibang mga lining.
Ah, o, tutupi, tupiin.
O akin lang gina kuan ay.
Hanapin mo. Kailangan hindi magkadait.
Ah, ay nagkadait yun.
Ha?
Nagkadait yun.
Ngayon?
Oo.
O, gawa ng paraan na mapaangat kasi pagkiskisan yun.
Pero makita mo yan doon. Bakit kahit nagkadait, hindi yun magkasugat.
Hindi magkasugat.
Oo.
O.
Nakita mo yan doon mamaya.
Kahit mag-vibrate, vibrate siya, mag, hindi magkiskisan.
Oo. Oo. Eh, hindi yan magkakiskisan. Makita mo, may, may gilagay ako doon.
Pero, eh, ah, talaga may mga sikreto pala siya Amigo Bido ay.
Oo. <laughs>
Dapat pala may, may mga malalaman pa pala ko kay Amigo Bido at may mga sikreto pala yan. Ah, tingnan daw natin kung ano yon. Kasi siya yung nagkabit nito mga amigo. At nagkataon nandito siya. Nandito siya, maalon. Sabi ko, alam naman ni amigo Bido, Bido ikabit. Pinakabit, pinakabit ko na lang sa kanya yung lining. Sabi ko, baka dapat hindi magkadait yung lining kasi magkikiskisan, magtatangos. Ayun. Ah, nilagyan niya ng hose. Oo. Iba ang liko mga amigo ay. Kasi iba-iba din ang model ng burner pipe. Oh, iba ang liko niya. Ang liko niya dito. Dapat kasi dito sa labas yan dadaan. Baliktad ang liko ng ano niya, ng pagkagawa. Oh, tinapian niya lang pala. Oh, tama naman, pwede. Sinuutan niya ng hose. Na hindi siya matangos. Matatangos kasi yan pag magkadait. Yan, oh. Oh. Oh, ingat, baka mapasuot yung paa dun sa. Mapagaya kayo kay ano, doon sa pag-iris.
Yan.
Dami tagtap. Lalo na naman.
Ka hindi pa na, hindi pa na.
Ay na kuya yan. Ay ka.
May ka.
Ay ka yan.
Oo. Baka maistorbo ka rin pag diyan ka tumali. Maganda sana at malapit.
Oo. Ganda sana to, malapit lang.
Bagay rin naman, kaya lang
Oh, wait na may ka.
lilipat ka pag dumating ang may ka.
Kaya pati tinatalian pag natabi yung mga bangka. Kalawang na.
Dito po tayo pupunta sa bangkang taga Panukulan. Ayan o, Panukulan, Quezon.
Ah, kalakalawang na ito.
<laughs>
<laughs> Is kapitan ng ano dito ba? Oo, may. Ilang araw pa lang ito dito.
Namatay ang patayan.
Oh. Meron na talaba na eh. Daming talaba.
Yan o. Abot mo muna yung ano, tapos i...
Ano itong butas? Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan. Oh, baka mabutas. Sige, hawak mo na yung dulo. Sige, akit na. Yun o. Yo! Ito na yan mga amigo. Uy. Uy. Aha.
Alam mo sir, alam na, yan ang mga, yan ang mga magandang limasan.
Medyo talagang mapit kumilos dito mga amigo.
<laughs> Sige pala.
Iba talaga ang galawan sa maliliit. Medyo yan o. Eh ito ay wala kang basahan.
Oh, pamura. Oh, tubig.
Pamura.
Tubig, ano natin krudo yan? Ano man ang krudo? Hindi na.
At hindi na.
Oras lang.
Oo. Basahan lang. Hindi kaya nabot ng tubig ito dito sa may gawing ito? Kasi pag nabot ito, may tubig na ito sa loob.
Hindi.
No.
Kakaalaman ito. Mga ating oil seal.
Sikip. Maganda nga yung sikip.
Hindi, sikip talaga yan.
Para walang tagas.
Um, ganun pala yun. Para ano.
Oo.
Sikip talaga yan dyan. Doon sa loob.
Pangit. Pag maluwag yan, boy, talsikan lalo yan. <laughs>
Kailangan dito ang siyang sigo. Yan, sa loob.
Yeah.
Yan ang hindi pa natin sigurado, teka. Medyo sa sukat eh, sa tingin ko medyo maluwang eh.
Maluwang.
Hindi, medyo medyo malaki ito eh.
Sikip.
Pero siyempre, dati may, baka ito ang tama, gawa ng may yung dati inipoksan man kaya nila.
Pero maganda yan. Oo.
Yun lang.
Nalo natin, boy.
Tagalin mo na.
Bitawan mo na muna.
Ay.
Hindi, hindi, dito natin papasok sa ilalim. Tapos sa ibabaw natin papasok yan.
Natikwas.
Oh, yun oh mga amigo. Oh, ginawan ko lang ng paraan. Sikip, sikip pala talaga. Walang mabiling original na para dito. Yan, sinubukan ko lang. Nasira ko na eh. Kung tutusin, ayun oh, no? Oh, ayan. Okay. Dito sa gitna, sukat. Dito. Tapos dito sikip, ang ginawa ko, kinayudan ko yung kuan, aking hiniwaan ito. Yan, hiniwaan ko para lang pumasok. Gawa ng wala kaming mahanap talaga na kasya. Ngayon, pag ito ay
Nahilo lang ako, boy.
dito, hindi ito tatagas.
Ay, mga palipat na sa dyan, ah.
Dito, gawa ng siguradong sikip na sikip eh. Ang dito, kasi dahil pinirsa siya, hindi ko alam kung siya ay nagalaw. Yung, kuan, yung kung nag, halimbawa, tumabingi, ganon.
Dala sa buya.
Tumabingi, tapos mayroon siyang di, hindi na siya lumapat, yung kabaak, may parting hindi lumapat, tatagas siya. Pero pag hindi tumagas, ibig sabihin, okay pa rin. Uh, ipinirsa ko lang yan mga amigo na maipasok.
Naro gini ano.
Ngayon, pag hindi nagkaigi, uh, baka sa Manila, magpapabili sila. Pipili talaga silang humanap ng original na para dito talaga.
May kapala yung punong lalo.
Yun, ganun talaga ang mangyayari niyan mga amigo. Walang magagawa. O may gilit sa amigo Bido, hindi siya nakapunta rito. Baka lalo, lalong mahirapan yun.
Hihirapin at sisi ko lang kamay.
Oo, saka pati ano yun. Ang gagawin niya, pag hindi niya maipasok, ang gagawin nun, iiwanan nila, sasabihin. Ah, ayawan niya na yan kasi ma ang iniisip niya makakasira siya. Ay ako, wala niya. Sisirain ko talaga yan. Pag hindi siya sumunod. <laughs> Ayaw siya sumunod, di sirain na siya. Uy, ba't ganon?
Yung pala yun. Hindi yung gabi.
Yun, ito.
Walang sabitan na ano. Tornilyo. Ah, yan pala yun.
Nailaw pa yung ating kuwan ito, bay?
Ilaw.
Oo.
Hindi ko pa alam, hindi ko pa pinapailaw ay.
Hindi, ito ang ating kuwan dito.
Solar.
Oo.
Bayo.
Nailaw ito.
Ay, ilaw. Kailangan kagabi alas. Naglabas ako ng alas dose ka, alauna eh. Bay, una na lang na ilaw. Start na, abek.
Start. Ganun. Ganun lang. Ganun lang ikutan.
Ah.
Ganun lang talaga ikutan. Pag in-start. Kahit kargado. Ayun mga amigo. Dito singin na natin.
Ay, tubig. Bubuksan ko.
Ayan. Wala sa pera sa kasuyo. Baka na mo. So, ayan na mga amigo. <laughs> Nakarating tayo dito. Namatay yung aking camera at uh, nalubat. Ayun, medyo ngayon ko lang nasubukan na patakbuhin itong bangka ni Kasuyo. Si uh, nag-aasikaso kasi dito si Amigo Bido, yung nag-asikaso ng paglusong. At ako naman, ah, nagkataon na nung ito ay na gusto, papanda rin na nila at i, i, susubukan na.
Kada bigla ko. Ito ko big.
Oo, doon sa lalagyan ko yan. Ay, kuwan.
Maganda ba ito ito?
Ay, ako naman, kasalukuyan nagpapalit kami ng katig ng aming bangka. Ayun, at ngayon nga pala nangangarga kami. Ayan. Pangangarga uli na ng yelo. Kami Baka kung hindi bukas sa isang araw, lalaot.
Itong, ito, turnos. Ate mo. Ito kanila to eh.
Pag nakumpleto, basta nakumpleto na mga amigo, laot na.
Kanito, kanila to.
Ayun, amin ito nga pala yung, yan, update lang tayo dito sa bangka ni Kasuyo. Sila ay i-standby yata muna niya, hindi mo muna ilalaot.
Oo. May lakas pa eh.
I-standby muna. Oo, may medyo sunod-sunod ang masamang panahon, parang nag-aalanganin siya.
Oo.
At saka mahina talagang isumpang pag inabutan siya ng lakas ng bagat, sa tansya ko mahina, mahihirapan ito. Bagay, dalawa yung makina.
Maganda sana kung ito'y may arangkada.
O, yun. Oo.
Talagang yung buwan ah, itong dalawang piston.
Uy, wala itong panali dito, boy.
Oo.
Andun na yung panali ko.
Ay, ya, pwede mo pa naman i-upgrade to. Okay na yung bangka, i-upgrade mo na lang yung makina. Oo. Yun mga amigo.
Nariyan dito.
Ah, ate kuan, bababa na muna kami.
Kita natin ang pipipipin. Bibenta natin yan.
Oo.
Sasauli ko kaya yung makina ngayon.
Maigi naman at uh, yun, ngayon nasubukan ko.
Are naman.
Gawa ng si amigo Bido sana ang nagawa eh.
Ito ay hindi kuwan, sakit.
Ay sabi ko, nangangarga kami. Siya na lang yung mag-asikaso sa pangangarga at ako na lang ang tutulong kay Kasuyo para tapusin ito.
Paano?
Ayun, kung nagkataon si amigo Bido, nako, alam ko na, mahihirapan talaga yun siya kasi hindi sukat. Baka nga hindi na niya ituloy pagkabit. Kaso lang ako, ah, kaya ko siyang desisyonan na gagawan ko ng paraan.
Boy, boy, yung panali, boy. Ito? Hmm.
Yun, kina, kinayas ko yung ano, yung labas para pumasok lang yung oil seal. Pero sana magkaigi. Ayan. Sige, abang-abang lang uli kayo mga amigo sa at lalaot na uli kami. Abangan nyo lang uli yung ating mga susunod na i-upload na video. Yan, maraming salamat sa inyo mga amigo.